Hi sa inyo mga ka-taste buds, magluluto kami ng sinampalukan gamit itong paa ng manok. Napakaganda oh, fresh na fresh. Ito ang mga ingredients na gagamitin namin. Sibuyas, siling haba o siling green o siling pangsigang, luya, asin, paa ng manok, okra, talong, kangkong. Ito naman yung pampaasim na gagamitin namin, Knorr Sinigang Mix, Sampalok Original, patis, tubig. Napakasimple ng mga ingredients kaya naman pwede natin ito simulan lutuin. Maglalagay muna kami ng mantika at painitin muna namin ito. Mainit na ang mantika. Pwede na rin natin pagsabayin ang sibuyas at saka luya. Pero yung kalimitan talaga ang ginagawa dito ay inuuna muna ang luya bago ang sibuyas. Ngayon naman ay pwede na nating ilagay ang paa ng manok. Nga pala, bago nyo ito ilutuin, hugasan nyo muna maigi at pagkahugas, tanggalan nyo na siya ng yung balat na madilaw-dilaw at ang kuko. Maglagay tayo ng patis. Haluin. Eto, tingnan natin maigi oh. Medyo naluluto-luto na. Haluin muna natin to. Then ngayon sa puntong ito, pwede na rin tayo maglagay ng tubig. Depende na sa inyo kung gaanong karaming tubig ang gusto nyong ilagay. Yan, yung siguro ito ang gagawin natin dito, yung amin ay mga ganito. Damihan na natin. Lagyan na rin natin ng asin. Siling green. Pakuluan. Pakukuluan natin itong maigi kaya dinamihan na namin yung tubig para hindi ito matuyuan. Kumukulo ng maigi, haluin muna natin ito. Lutong-luto na din ang sili.
Ilalagay na natin ang okra at saka talong. Pagkalagay, haluin ito. Takpan, pakuluan. Kumukulo na uli. Ilalagay na namin ang kangkong. Takpan muna natin to bago haluin. Paiimpisin muna natin ito. Pinakuluan namin to ng 2 minuto at kung mapapansin nyo, ang kangkong ay umimpis. So ibig sabihin nito, mas maganda na itong haluin. Pero kung malaki ang inyong ginagamit na kawali, eh pwede nyo nang hindi gawin ang ganong proseso. Kaya lang naman namin ginagawa yung ganong proseso ay dahil para kapag hinalo namin ito, hindi magkakatapon-tapon ang ating kangkong. Nga pala, kung mapapansin nyo din na hindi pa kami naglalagay ng pampaasim dahil kapag nilagay na kaagad namin ang pampaasim, medyo matatagalan lumambot ang ating mga gulay. Kaya hahayaan muna natin itong ganyan. So ngayon ay pagpapatuloy natin ang pagpapakulo hanggang sa maluto ang ating mga gulay bago natin ito lalagyan ng pampaasim. At nga pala, ang original na pagluluto ng sinampalukang manok ay ang inilalagay ay yung pinakadahon o talbos ng sampalok. Yun yung maliliit na dahon na kapag niluto at nilagay nyo dito sa luto na ito, nagiging siyang kulay brown. Ayan. Ngayon, pakuluan natin to at pagkaluto ay lalagyan natin to ng pampaasim at saka natin to titikman. Kumukulo ng maigi at luto na din naman ang mga gulay. Ngayon naman ay maglalagay na tayo ng pampaasim. Ito muna ang ilagay natin. Tingnan natin kung ano ang magiging lasa nito. Kailangan natin itong haluing maigi para balanse ang lasa.
Ngayon ay titikman natin to. Dagdagan pa natin ng konti. Yung sumobra, eh magagamit pa natin yon para sa susunod natin lulutuin kung sakali magluto tayo ng sinigang. Napakasarap na. Tamang-tama yung alat, pati yung asim nito. Kaya kung nagustuhan nyo niluto namin, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Sana nagustuhan nyo ang niluto naming sinampalukang paa ng manok, kaya magkita-kita ulit tayo bukas.